Ano kaya, sir, hindi ako makatulog sa gabi, sir, kasi iniulan ako ng bato, sir, sa bahay, sir. Binabato ang bahay, hindi ako matulog, may biyahe ako, sir. Kaya, grabing, ilang beses na nangyari sa amin, sir. Lahat ng kapitbahay, nandun, mayroong na record doon sa barangay yan. Tapos, nakatira ko sa bahay sa sir, sa 162, 161, ganun din ang ugali niya. Lagi ng pagbarangay.
Oh, stop!
Naano ko sa kanya, ako na ang naghanap buhay.
Yung stopwatch, <laughs> hindi makahabol. Ano pong problema sa buhay nito, mister mo? Ba't nagkagano?
Hindi ko nga po alam, Senator Raffy, kung ano yung problema ng asawa ko eh. Ganyan po yung no, tuwing umuwi po sa galing biyahe. Palagi po sa nasa inuman, tapos pag umuwi po sa palagi po pinag-iinitan yung kapatid ko po. Pati po yung binibigay niya sa akin na pera, minsan eh, sinusumbat po niya sa akin. Nung doon po umuwi po kami sa probinsya kasi gusto ko po sana iwalayin yung asawa ko.
Opo.
Ngayon po eh, wala po kami makain doon. Minsan lang po nagpapadala yung kapatid ko kasi construction worker lang po. Tapos po, nagbigay po sana ng 7,000 sa akin para makabalik kami dito sa Maynila. Ngayon po, tuwing nalalasing po sa, palagi din po yan sinusumbat sa akin.
Sige. Sinusumbat yung mga perang binibigay. Padre di pamilya siya, magbigay siya ng pera pang suporta sa pamilya niya. Papasukin na si sir. Upo ka rito.
Magandang hapon po, idol.
Eh sir, hindi magandang hapon ko. Eh, kita ko dun sa video yung PWD na walang kalaban-laban. Eh, pinagdiskitahan mo.
Ang anak ko po, idol, hindi lang tatlong beses na sinuntok ng kapatid niya, idol, duguan pong nguso. Ngayon ako po, nakaupo po, binanatan po ako, tapos yung usa ko nakarang araw, sinuntok din.
Merong video doon na yung isang PWD, kapatid niyo po yun, ano?
Oo.
Opo.
Sinasaktan niyo.
Hindi po sir, hinatak ko lang palabas sir kasi gawa na nananakit na sir.
Hindi nga po sir, okay, bakit mo saktan yung isang PWD?
Hindi ko naman sinaktan sir, pinalabas ko lang gawa ng...
Hindi, hinihila niyo tapos meron ka pa mga sinasabi masasakit doon.
Kasi sir, ito nga yung tao sir, tatlong beses na sinaktan yung anak ko sir, sabog mukha.
Sinaktan ng PWD.
Opo, tapos ako nakaupo, sinuntok niya, pati siya sinuntok din. Kaya sabi ko, alisin mo na dito sa atin yan kasi ang hirap yan, baka makakuha ng kutsilyo yan.
Nananakit pala.
Nanakit sir, oh.
Actually po, yung kapatid ko po, hindi naman po yan nananakit kung hindi po binubuli. Kasi nung nandoon po ako, inaano po yan ng mga anak ko yung pinagluloko po, binubagan-ubagan, magano, suntukin yung tito nila. Alam niyo naman po yan na special side, eh pag mainis po, nanununtok talaga siya.
Nananakit po ba yung nananakit?
Nanakit sir, oh. Sabi ko sa'yo, makikinig ka.
Opo.
Sabi, yung nabakal ko sa summer, sabi ko, pa, dalhin ko yung kapatid dito, pa, okay ba yan? Di ba nanakit? Hindi pa. Yung nandito na sa bahay natin, mag-isang taon na. Yung una sir, hindi ba nanakit, idol? Yung ito na ngayon, nanakit na siya.
Pero sir, wag mong patulan. Alam mo naman may problema, mentally challenged po yun.
Oo nga po sir, eh. Ako nga sir, sinuntok ako.
Tapos tatawagin mo si Raulo. Eh di kaya ikaw may sira sa ulo, papatul ka sa isang may problema sa pag-iisip.
Oo nga sir, ito.
Magandang hapon po, Chairwoman.
Hi po, magandang hapon po.
Alam niyo na po itong problema po nila Noel at Melanie?
Opo, palagi na lang po yan, Sir Idol, na pumupunta sa barangay, humingi ng saklolo si ma'am. Eh, pagka naayos naman po, pinapatawad po niya, pinapadala po namin niya sa Barugo. Katulad na maghiwalay sila, gusto niya kakasuhan sa pananakit, papatawarin na naman po niya.
Pero sa nakikita niyo po, ano po yung magandang solusyon para matigil na po itong paulit-ulit na lang na pag-aaway nila?
Siguro para sa akin po, Idol, maghiwalay na po sila kasi nananakit din po daw yan si sir, yung asawa po.
At meron din daw pong mga kwento na yung kapatid naman ni ma'am na mentally challenged na PWD ay nanakit din?
Opo.
Kung ikaw ang tatanungin ko, ano yung dahilan kung bakit pag-uwi nyo ng bahay, mainit ang ulo nyo at nagwawala ka?
Ganito ang nangyari, sir, kasi pagdating sa bahay, lagi sila nagmumuran sa kapatid niya. Di ako makatulog, puyat ako. Di ako makatulog. Tapos ito naman yung asawa ko, lahat ng kapitbahay, laging napabarangay, kaya lagi inaaway, pati ang anak ko, ang mga anak ko, sir, sumali sa away. Kasi ang kapitbahay ko, sumugod yung mga bata, pati anak ko, sir, nagrambulan sila, sir, naawa ko sa mga anak ko, ikaw talaga, hindi maganda yung ano mga anak mo.
Palaway ka raw, ma'am.
Pati yung mga anak mo, dinadamay mo sa away sa mga kapitbahay, kaunting salita sa kapitbahay, hindi mo pinapatawad. Lahat ng kapitbahay natin, kahit tatanong sa barangay dyan, dami nagreklamo sa'yo.
Sir, pagsalitain mo si ma'am, ang bilis ni sir magsalita. <laughs> Dahan-dahan lang, sir. Si ma'am naman, <laughs> hindi ako makakasyap. <laughs> Ma'am.
Tungkol lang po talaga itong sa mga bata.
Opo, opo.
Kasi yung anak ko po noon, lumabas po yung dalawa kong anak na maliit. Ngayon, may dala-dala pong guma yung anak ko. Ginayang-ganahan po niya yung guma ng anak ko. Ngayon yung bata po na kapitbahay namin, natamaan yung ng guma.
Opo. So parang problema sa mga bata.
Opo, yung ama po, inudyukan po yung anak niya na kung pwede daw, magsuntukan na lang sila ng dalawang anak ko.
Sandali ah. Away sa mga bata, ang ginawa mo kasi, piningot mo yung tainga ng kaway. Kaya ikaw, dapat ng mga bata, hindi mo pinipingot ang bata kaya bawal yan. Kasuhan ka dyan, iniikot-ikot mo tainga. Kaya tuloy, rambulan, talot. Ano kaya sir, hindi ako makatulog sa gabi kasi iniulan ako ng bato sir sa bahay sir. Binabato ang bahay, hindi ako matulog, may biyahe ako sir. Kaya, grabing, ilang bisan na nangyari sa amin sir. Lahat ng kapitbahay, nandun, mayroong na-record doon sa barangay yan. Tapos, nakatira ko sa bahay sa sir, sa 162, 161, ganun din ang ugali niya. Lagi ng pabarangay.
Oh, stop.
Sinasabihan ko siya na adik.
<laughs>
Kaya naano ko sa kanya, ako na ang naghanap buhay. Tapos bakit pagsabihan mo ganyan, hindi nga ako nagsusigarilyo. Sabi ko, wala kang respeto sa akin.
Okay, stop. <laughs> Yung stopwatch, <laughs> hindi makahabol.
Sakit sa ulo ng asawa ko, sir. Di ba sir, Grab taxi ako. Pinautang ko ng Grab ng pera na ano, 34,000. Dinagdagan ko, ginawa ko 40 mil. Nagtayo ko tindahan, sir. Nagkuha ko ako sa DTI ng permit. Alam mo, sir, umuwi sa Samar, dadalang pera ko, sir. Nabulok talaga mga page ko, sir.
Sa ginawa mo sa buhay, tulungan mo ako para makasurvive ka pagdating ng araw. Paano na ako makasakit ako? Paano na mabuhay yung anak mo? Wala kang kita. Wala kang income.
Alam mo, napapansin ko, si sir, mabilis magsalita, si ma'am mabagal. <laughs> Extreme sila.
Kaya sabi ko sa kanya, yung sinuntok ng anak mo, dugan, grand palo sa kapatid mo ah. Ay ako ang sinuntok ako sa kapatid mo, di ko na nga sinuntok yan. Hindi ka naawa dyan. Eh. Natatakot ako, pagdating lalo masira ng ulo, patayin tayo lahat yan, makakuha ng kutsilyo yan. Ang masama sir, ang pinggan ng kapatid niya, baso, hiwalay. Kasi nagagalit ng anak ko dahil pag magsiya rin, hindi rin magbuhos din. Tapos hindi naliligo. Tapos ang bawal sa bahay, ano na ako, kung ano ba yan? Sinama mo yung kapatid mo, ang problema, lagi na sakit sa ulo.
Natatawa na tuloy si ma'am. Kung yung kapatid mo, hanapan natin ng ibang lugar na maalagaan po siya kasi meron po siya special needs.
Totoo.
PWD siya, mentally challenged. Nang sa gayon siguro pag wala siya, eh makafocus si sir sa anak ninyo at kayo sa anak niyo rin.
Opo, opo, opo. Na-stress ako din, totoo.
At kayong dalawa ay maging mahinaw ng pagsasama niyo. Ano sa palagay niyo po, Chairwoman?
Ay, pwede po, idol.
Di ba?
Opo.
Yung kapatid, kasi may problema doon si ate, si ate mismo, yung kapatid niya, nakakaaway niya, si kuya, yung bayaw niya, nakakaaway niya. So, kung itong PWD na mentally challenged, ilagay natin sa isang maayos na lugar na may mag-aalaga sa kanya para itong dalawang mag-asawa, baka mabawasan na po yung pag-aaway.
Opo. Magkasundo po.
Sa palagay niyo po.
Opo, malaking tulong po yan, idol, kung ganyan po mangyayari po.
Ikaw, ma'am, payag ka sa ganon?
Ma, walang galang na po, Senator Idol Raffy.
Ma'am.
Ang gusto ko po mangyari, maghiwalay lang po talaga kami ng asawa ko. Ayaw ko na po talaga makisama sa kanya. Kasi maliban doon sa kapatid ko, hindi lang naman talaga sa ang sinasaktan eh, pati din kami. Tapos yung mga sinusumbat niya sa akin, ang sakit po sa totoo lang yung mga panunumbat niya sa akin. Yung tungkol sa pera na binibigay niya.
Ay, mali.
Kasi waldas kasi, sir.
Paulit-ulit po yan sinusumbat sa akin pag nalalasing po yan.
Excuse me, 2 taon, sir, iniwan sa akin, pinalagaan ko sa kapitbahay. Lumayas yan. Tapos bumalik, tinanggap ko, walang alas mga bata, nadagdagan na ng naging tatlo na anak namin. Ganun pa rin ang ginagawa sa akin. Binibigay ko sa pera sa'yo, anong ginagawa mo? Niwawaldas mo, nagtutungit, sinsirado mo tindahan hanggang nasunog ang bahay natin. Nasunog ang bahay natin, ha? Oh, tanong mo siya, ano, dahil sa ikaw, pati tindahan, naubos, ano, nagpatay ulit ako ng bahay. Oh, kaya wala na ako naipon.
So, ma'am, hiwalay ba talaga o baka pwede pa natin maayos?
Hindi na po, sir. Gusto ko po makipaghiwalay sa kanya tapos suntentihan na lang po niya yung mga anak ko. Ganun na lang po.
Ay, dito sa akin yung anak, eh, wala kang matrabaho. Dito sa akin yung anak, may bahay ako dito. Eh, siyempre wala kang bahay. Nakatira ka sa kamag-anak, eh, magpadala ko pera dito, pakainin mo pa sa kamag-anak. <laughs> Hindi pwede yan sa akin. Eh, hirap na nga ang buhay natin. Tapos, pati pa kamag-anak, pakainin ko pa. Yung dalawang kapatid mo, wala kang trabaho. Ako pa mapakain.
Oo nga naman. Papakainin mo na yung anak mo. Tapos papakainin pa yung kamag-anak mo.
Oo.
Dalawang kami dyan papakainin niya. Tama nga naman.
Yung umuwi nga ako doon sa kanya, sir.
Opo.
Bininta ko yung motor.
Oh.
Lahat ng kamag-anak niya pumunta sa doon. Grabe, halos araw-araw ako nagpapakain. Ubos ang pera ko ay.
So, ma'am, ang sa request niya, eh, yung mga bata, dyan na lang muna sa kanya, tapos uwi ka sa kamag-anak mo,
Akin. Oo.
Magsama kayo sa kapatid mo.
Oh.
Eh, kay mahal mo yata yung kapatid mo sa anak mo eh.
Hindi po ako papayag, Senator Idol Raffy, kasi sinasaktan din po yan yung mga anak ko eh.
Sinasaktan mo, daw sinama mo yung mga anak mo dito.
Kung ano lang, kung nandito lang yung mga anak ko.
Pero sir, ganito ano, ilang taon ba yung mga bata?
Ano na sir, 14 saka 9 saka 7.
Oh, kasi yung below 7, matik sa nanay.
Opo,
7 pataas, yan po ay pagdidesisyonan ng bata kung saan niya gusto. In this case, pwede tayo humingi ng tulong sa DSWD, gagawin po ng assessment kung ano po yung nararapat para sa mga bata.
opo, sir. Oh, walang problema sa akin, sir. Ang inano ko sa kanya, yung umuwi sa Samar yan, dala yung pera ko, hindi nagpaalam sa akin. Pati mga bata nag-aaral, sir, natigil sa mag-aaral. Kaya hindi ka naawa sa mga anak mo. Eh, tulad mo na hindi nakapagtapos, kahit janitor ngayon, college graduate, gusto mo mangyari sa anak mo? Ako may pangarap ako sa mga anak mo. May isis ako, pwede ko mag-loan para makaaral mga anak mo.
Wala akong dinalang pera mo, Noel.
Bakit nasaan naman laman ng tindahan?
Ang pinamasahe namin, eh malay ko sa'yo.
Ha? Ikaw nagbabantay sa tindahan?
Ikaw, panay kuha ka doon, pinambibili mo ng alak eh.
Panay kuha, kakuhan ka. Ubos na yung paninda doon, nabubulok na yung mga ano page. Ikaw, eh, yung kwintas mo, ilang kwintas mo, apat na bisyo na tinubos yan. Okay, sanla mo muna yan, ako naman problema yan. Ikaw, kakuhan.
Pwede siya sanda, sir.
Sinasanla niya.
Bakit?
Eh, maluho nga, wala sa lugar.
Anong luhob naman, sir?
Eh, ano, punta sa kamag-anak, punta ka dito, mag-swimming kami. Eh, sirado naman yung bahay ko, dala naman yung mga bata, di nakapag-aral. Eh, kung ako, yung mga ganyan tayo, mga tayo, okay may pera, pwede pag i-schedule yan, hindi agad-agad. Boss.
Tuloy natin yung usapan doon sa kabilang booth muna.